Meng, salisigang na tayo.
Huwag mo sabihin magnanakaw tayo, hindi tayo magnanakaw.
Eh, anong tawag mo sa atin?
Akyat bahay tayo. Ano?
Bakit?
Ano?
Bakit?
Bakit?
Ano?
Aba, bagong gimmick yan ah.
Bola na iwan, oh! Palitan mo na lang ng bola ng basketball para tamaan mo.
Daksmain mo na lang at iba to.
Ah, siya nga pala yung may-ari ng club, si Mr. Mendiola.
Bata kaya? Masyado kang lapitin ng mga babae. Ha? Anong meron ka na wala ko?
Sir, sa totoo lang, kayo ang meron na wala ako.
Ano yun?
Yulmahan! Ay! Ay!
Hulmahin mo ang mukha mo dyan, ha? Hulmahin mo ang mukha mo, ha?
Ay!
O, ayan. Ayan, nakahulma na ang mukha mo dyan, oh. Ayan, oh.
Kayo pa nagsabi nakakadiyero pa eh.
Sampalin kita.
Ako na nga po nga.
Sampalin kita.
Lagi.
Chief, Chief. Oh.
Good evening, Chief.
Ilan laro na kayo?
Walo ho, Chief.
Walo?
Oo.
Sino lamang?
Tabla ho.
Walo laro, tabla. Puro tabla ang mukha nyo. Tigilan niyo.
Chief, baka gusto niyo ng kape.
Ah, tama-tama. Malamig ang panahon eh.
Pero wala hong gatas eh.
Di bale, uminom na ng kapeng walang gatas eh.
Wala rin ho tayong asukal.
Wala asukal? Okay. Ligtas sa diabetes. Ah, bigyan mo na lang ako ng black coffee.
Black coffee, sir? Wala rin ho tayong kape. Aray naku.
Nananahimik ako, inalok mo ako, puro wala pala. Gago.
Chief, tubig na malamig.
Alam ko na yan, wala tayong yelo.
Wala rin tubig.
Walang tubig.
Ba't nalaman niyo? Aray, ah.
Gago ba rin eh? Puro kayo ulol.
Oh, pare.
Elsa, titigan mo ang agimat na ito na bigay ni Tata Miroy, anak ni Tata Menggoy. Simula ngayon, ako lang ang lalaki sa buhay mo. Ako lang ang lalaking pogi sa paningin mo. Titigan mo, Elsa, at ikaw na rin ang makapagsasabing ako lang ang lalaking mahal mo. <laughs>
Kung ikaw na lang ang tanging lalaki sa mundong ito,
Elsa.
magpapakamatay na lang ako! Langya ka? Ano naman gimmick yan? May pahipno-hypnotize ka pa, eh, pispis yung hinaharap mo sa akin. Ano kala mo sa akin, ha? Pusa! Langyang to. Lumayas ka sa pamahay ko. Lumayas ka! Ngayon din! Sina, tawag ko security.
Sandali, ako security. Chief security ako eh.
Nga pala, no? Maski na, Chuy! Luluwas ka, sisiblogin kita. Sige na!
Eh, Elsa.
Hihirit pa, hihirit!
Why, Vector?
No, to, may pekto to, may pekto! Sandok!
Raul? Raul, ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Raul, ang gwapo mo, Raul.
Maghumis dili ka.
Raul! Raul!
Apoy Roy, ligtas mo ako!
Raul, wala akong pakialam.
Tamaan ka ng... Nagulo ang English niyan. Sasapakin ko yan.
Hello, I'm from the U.S. Embassy. I'm looking for Ayala Salipao.
He's him.
Listen, I haven't got time to waste. I'm here to inform you that your Uncle Johnny died in America.
Oh, ang gulo na naman. Ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan ano ba sinabi?
Chong! Patay na daw si Uncle Johnny! Namatay sa Amerika!
Patay si Johnny?
Oo!
Hindi dapat mamatay yun eh. Parang kapatid ko yun eh. Mahal na mahal ako nun. Mahal na mahal ako nun eh.
And I'm here to tell you that he left you a very large amount of money.
Ano sabi?
Nag-iwan daw ng pera.
Ha? Magkano?
How much?
A very large amount.
Malaki daw, Chong!
Ha? Buti namatay!
Ha?
Walang iya yun eh. Inaapay ko nun eh. Mukhang kwarta yun eh. Buti namatay.
You have to come with me to the bank tomorrow to find out just how much.
Bukas daw pumunta tayo sa bangko para kunin yung pera.
Ah, ganun? Kukunin natin? Ah, sige.
Goodbye.
Eh.
Bye! Thank you! <laughs> Kuya, okay! Mayaman na tayo! Mayaman na tayo! Mayaman na tayo! Bukas, ang gagawin na lang natin, pupunta tayo sa bangko, Chong. Teka, teka. Eh, anong bangko? Maraming bangko ah.
May kayo kausap, ano ba sabi?
Eh, wala naman sinabi ko anong bangko eh.
Sabi sa inyo, magulo kausap yan eh. Habulin nyo! Habulin nyo! Anak araw na yan! Lang yung ventilador yan, imbis na pa ganon, pa ganon.